Zaporizhzhia, Oktubre sampu, dalawang libo at dalawampu't lima, alas tres ng madaling araw. Ang nakita mo ay bahagi ng pinakamalaking sabayang pag-atake ng Russia simula ng digmaan. Gumamit sila ng apat na raan at animnapu't limang drone at tatlumpu't dalawang misil sa mga target na nakakalat sa buong Ukraine. Gusto ni Putin magpadala ng mensahe, nagawa niya ito. Pero naghanda ang Ukraine ng sagot. Mula sa lugar na inakalang imposible. Nagsimula ito isang libo at apat na raang kilometro sa loob ng Russia. At nag-iwan ng kalahating milyong Ruso sa dilim. At tingnan mo, ito pa lang ang simula. Una, hayaan mong ipakita ko sa iyo kung ano talaga ang nangyari nung gabing yon dahil hindi ito isang karaniwang operasyong militar. Tatlong taon nang sunod-sunod na inaatake ng Russia ang imprastrakturang sibilyan ng Ukraine. Bago dumating ang taglamig, may tawag pa nga sila dito, gawing sandata ang taglamig. Sa madaling salita, ibig sabihin nito ay gawing sandata ang taglamig. Simple at brutal ang estratehiya. Ganito ang ideya nila. Kung hindi mo kayang manalo sa labanan, subukan mong pahinain ang mga sibilyan. Tanggalin ang kuryente, tanggalin ang tubig, tanggalin ang pampainit kapag dumating ang lamig, at pilitin ang gobyerno na sumuko para matapos ang paghihirap ng mga tao. Dahil dito, maiintindihan mo na kung bakit bahagi ng mas malaking pangyayari ang gabing iyon sa Zaporizhzhia. Sa Kiev, walong daang libong tao ang nawala ng kuryente at dalawang milyon ang nawala ng tubig.
Mga bahay at buhay, bahagi ito ng taktika ng mga Ruso. Alisin sa mga Ukrainiano ang init at liwanag bago ang taglamig bilang paghihiganti.
Sa Kharkiv, Sumy, Dnipropetrovsk, iisa ang kwento. Malawakang pagkawala ng kuryente na hindi aksidente. Gumamit ang Russia ng pinaka-advanced nilang mga misil. Ang Kinzhal ay isa rito. Isang misil na tinatawag nilang hypersonic at mayroon ding Iskander, isang tactical ballistic missile na sobrang tumpak. Ang mga ito ay mamahalin at sopistikadong mga sandata, ginawa para makalusot sa mga advanced na air defense.
Pero heto ang mahalagang detalye. Teknikal na tawag sa estratehiya ng Rusya, tagumpay sa pamamagitan ng dami. Ang ideya ay hindi kailangan na bawat misil o drone ay tumama, kundi magpalipad ng marami para siguradong may makalusot kahit gaano kaayos ang depensa. At noong gabing iyon, kahit na napabagsak ng mga puwersang Ukranyano ang apat na raan at lima sa apat na raan at animnapu't limang drone at labinlima sa tatlumpu't dalawang misil, ang mga nakalusot ay nagdulot ng matinding pagkasira. Ngayon, kung isasaalang-alang natin ang mga batas internasyonal, walang pag-aalinlangan na ito ay isang krimen sa digmaan. Ang sadyang pag-atake sa mahahalagang imprastraktura ng sibilyan na mahalaga sa kaligtasan ng populasyon ay lumalabag sa mga kumbensyon ng Geneva. Hindi lang natin pinag-uusapan ang mga batas sa papel. Inakusahan na ng International Criminal Court ang dating ministro ng depensa ng Russia, Sergei Shoigu, at ang hepe ng Estado Mayor, Valery Gerasimov, dahil sa mga naunang pag-atake, eksaktong kagaya nito. Pero habang lumulubog sa dilim ang mga lungsod ng Ukraine, may isang kawili-wiling bagay na nangyayari sa telebisyon ng Russia. Isang komentarista ang naupo sa harap ng mga kamera at nagsabi ng isang nakakagulat na bagay. Sinabi niya na ang mga pag-atake ay makatao. Tama, makatao. Ganito ang lohika na ipinakita sa pamamagitan ng pagsira sa imprastraktura ng Ukraine at paglubog ng bansa sa lamig at dilim, ang Russia ay talagang sumusubok na iligtas ang mga buhay ng mga Ukrainian. Gusto nilang makamit ito sa pamamagitan ng pagpilit sa gobyerno ni Zelensky na harapin ang realidad at agad makipagkasundo para sa kapayapaan. Pag-isipan mo yan sandali. Mga pag-atake na nag-iwan ng milyon-milyong tao na walang kuryente at tubig sa simula ng taglamig, tinatawag na makataong tulong. Parang biro, pero iyan ang matagal ng propaganda ng Rusya. Ang layunin ay lumikha ng isang paralel na realidad kung saan ang Rusya ay hindi nakikita bilang agresor, kundi bilang tagapagligtas. Kahit gaano ito kaabsurdo para sa atin, epektibo pa rin ang kwentong ganito sa Rusya. Pinatitibay nito sa mga mamamayang Ruso na tama ang ginagawa ng kanilang gobyerno, kahit na ang mga kilos ay lubos na sumasalungat sa pahayag na iyon. Pero ano nga ba talaga ang mahalaga? Dito na nagiging interesante ang kwento. Wala pang dalawampu't apat na oras matapos ang pag-ataking iyon, nagsimulang tumunog ang mga sirena sa Belgorod, isang rehiyon sa Rusya na katabi ng hangganan ng Ukraine. At hindi iyon ang unang beses. Pangatlo na ito sa loob lang ng dalawang linggo. Pero iba ang pagkakataong ito. Hindi lang basta-basta subestasyon ang inatake ng Ukraine. Inatake nila ang pangunahing planta ng kuryente sa Luch, isang rural na rehiyon sa Rusya. Kalahating milyong tao ang nawalan ng kuryente. Sinikap ng gobernador ng rehiyon na paliitin ang problema.
Ayon sa opisyal na pahayag, ang brownout ay sanhi ng mga debris na bumagsak, hindi ng direktang drone attack. Maaaring magka-brownout sa mga susunod na araw bilang pag-iingat ayon sa kanya. Pero ang mga video sa social media ay nagkuwento ng ibang istorya. Ipinakita nila ang malalaking sunog, mga pagsabog sa mahahalagang substation. Hindi gumana ang pagtatangkang kontrolin ang kwento nang makita ng mga tao ang nangyayari gamit ang sarili nilang mga mata. Hindi lang doon natigil ang Ukranya. Habang ang Belgorod ay nakakaranas ng kadiliman, binisita ng mga drone ng Ukranya ang isang pabrika sa sinakop na teritoryo ng Donetsk. Isang pabrika na gumagawa ng mga drone na F I P V, iyong maliliit na drone na first person na naging isa sa mga pinakanakamamatay na sandata sa digmaang ito. Gumagawa rin ng bala ang pabrika. Ipinakita ng mga sumunod na larawan na lubusang nawasak ang lugar. Hindi lang ito ganting salakay, isa itong estratehikong atake sa kakayahan ng Rusya sa paggawa ng kagamitang militar. Pero ang ataking tunay na nagbago ng lahat ay nangyari sa isang lugar na malamang hindi mo pa narinig, Ufa. Ang kabisera ng Republika ng Bashkortostan ay nasa apat na raang kilometro mula sa hangganan ng Ukraine. At hanggang noong linggong iyon, ito ay ganap na wala sa abot ng kahit anong kayang gawin ng Ukraine. Sa madaling salita, iyon ang iniisip ng lahat. Isang drone ng Ukraine ang lumipad ng ganoong kalayuan at tinamaan ang Bashneft Refinery, pero hindi ito basta-bastang refinery. Isa ito sa tatlong pinakamalaking refineria sa Russia. May kapasidad itong gumawa ng dalawampu't apat na milyong tonelada kada taon. Nagbibigay ito ng gasolina, diesel at iba pang produkto direkta sa sandatahang lakas ng Russia. Nagkaroon ng sunog malapit sa unit ng destilasyon ng krudo, kaya pansamantalang itinigil ang ilang operasyon. Pero nagkakamali ang nag-iisip na ito ay tsamba lang. Ikatlong pag-atake na ito ng intelihensyang Ukranyano sa rehiyong iyon ngayong Oktubre. Tatlong atake sa loob ng buwan na lampas isang libo at apat na raang kilometro ang layo. Ipinapakita nito ang kakayahan, hindi tsamba. Sandali, pag-isipan mo muna ang nakikita natin. Homemade na mga drone na lumilipad ng lampas isang libong kilometro sa loob ng Rusya at tumatama sa estratehikong target. Paano ito posible? Dalawang bahagi ang sagot dyan.
Una sa lahat, nandyan ang teknolohiyang Ukranyano. Mula nang magsimula ang digmaan, nakabuo ang Ukranya ng bagong henerasyon ng mga drone na may mahabang abot. Ito ay mga sistemang tulad ng Lyuti at Firepoint na naghihiwalay ng galaw. Sa route, lahat ay gawa sa bansa. Ipinakita ng Ukranya ang kakayahan nitong gamitin ang mga ito sa malalaking operasyon. May mga ulat ng magkakasabay na pag-atake gamit ang hanggang tatlong daang drone ng sabay-sabay. Pero may ikalawang bahagi pa ng ekwasyong ito na kasing halaga rin, ang intelihensya ng Amerika. Mula Hulyo ngayong taon, nagsimulang magbigay ang Estados Unidos ng detalyadong datos para suportahan ang kampanya ng Ukraine sa malalayong pag-atake laban sa sektor ng enerhiya ng Russia. Mahalaga ang intelihensyang ito dahil hindi sapat na may drone kang kayang lumipad ng isang libo at apat na raang kilometro, kailangan mong malaman kung anong ruta ang dapat tahakin para maiwasan ang S four hundred na sistema ng depensa sa himpapawid. Kailangan mong malaman kung saang bahagi ng refinery ito pinakamahina. Kailangan alam mo kung kailan nagpapalit ng shift ang mga radar at kung nasaan ang mga blind spot. Iyon ang dahilan kung bakit nagiging mataas ang katumpakan ng isang murang drone. Isipin mo, ang drone ng Ukranya ay nagkakahalaga ng limampung libo hanggang isang daang libong dolyar para gawin. Ang isang kinsal na misil ng Rusya ay nagkakahalaga ng humigit kumulang sampung milyong dolyar. Ang matematika ay pabor sa Ukranya. At kapag nagdagdag ka ng dekalidad na intelihensya sa ekwasyong ito, tumataas ang bisa nito ng eksponensyal. Pag-usapan natin ang tunay na epekto ng mga pag-atake dahil maraming kalituhan at iba't ibang numero ang lumalabas. Malamang narinig mo na ang ilang mga numero tungkol sa pagkasira ng kapasidad ng pagpipino ng Rusya. Umaabot pa sa tatlumpu't walo porsyento ang iba, pero mahalaga pa rin ang konteksto ng numerong iyan. Iyan ay kumakatawan sa kabuoang pinagsamang kapasidad ng lahat ng labing-anim na refinerya na inatake noong Agosto at Setyembre. Ang numerong iyan ay nagpapalagay na bawat isa sa mga refineryang iyon ay tuluyang nawasak. Sa aktual, mas komplikado ang sitwasyon. Marami sa mga refineryang ito ang gumagana pa rin, pero may bawas na kapasidad. Ang mga repair team ng Rusya ay nakakayang maibalik ang ilan sa mga unit ng medyo mabilis. Pero kahit ganoon, totoo at nasusukat ang epekto. Bumaba ng sampung porsyento ang produksyon ng gasolina sa Rusya. Kinumpirma ito ng pahayagang Ruso na Kommersant. Bumaba ang produksyon ng pagre-refine ng Rusya sa mas mababa sa limang milyong bariles kada araw. Pinakamababa mula tagsibol dalawang libo at dalawampu't dalawa.
At ito ay direktang nangangahulugan ng pera. Noong Setyembre, bumaba ng labintatlong porsyento ang kita ng Russia mula sa pag-export ng petrolyo kumpara sa nakaraang buwan. Bumaba ng siyam porsyento ang export. Pinipilit nito ang Russia na mag-export ng mas maraming krudong langis na mas mababa ang kita kaysa sa pino tulad ng diesel at gasolina. Ibig sabihin nito ay mas maliit ang tubo. Ibig sabihin din nito ay mas kaunting kita sa buwis para sa estado. Pero ang pinakakitang epekto ay nangyayari mismo sa loob ng Russia. Ayon mismo kay Pangulong Zelensky, ang mga pag-atake ay nagdulot ng kakulangan sa gasolina na katumbas ng hanggang dalawampung porsyento ng pangangailangan ng Russia. At hindi lang ito basta estadistika. May mga pila sa mga gasolinahan, tumataas ang mga presyo. Karaniwang tao, lalo na mga Ruso, ang nakakaramdam ng epekto ng digmaang dati malayo sa kanila. Napilitan ang pamahalaang Ruso gumawa ng mabigat na desisyon.
Nagpasya ang Russia na ipagbawal ang pag-export ng mga gasolina hanggang sa katapusan ng taon sa gitna ng mga pag-atake ng Ukranya laban sa power grid ng Russia.
Ipinagbawal ang export ng gasolina. Hindi ito lakas kundi pagkadesperado. May iba pa. Inaasahan ng International Energy Agency na hindi tuluyang makakabawi ang mga refinery ng Russia mula sa pinsalang ito hanggang hindi bababa sa kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't anim. Ang dahilan? Hinaharangan ng mga sanksyon ng kanluran ang access ng Russia sa mga espesyal na bahagi at teknolohiyang kailangan para sa masalimuot na pagkukumpuni ng mga refinery. Kailangan ng Russia na humanap ng hindi gaanong advanced na alternatibo mula sa mga bansang tulad ng China. Mas mabagal na pagkukumpuni, mas mababang kalidad ng teknolohiya, mas mataas na gastos. Ngayon, isipin mo ang estratehikong dilema para kay Putin. Para maprotektahan ang mga refinerya at iba pang mahahalagang pasilidad na nakakalat sa buong teritoryo ng Russia, kailangan niyang ilipat ang mga sistema ng depensa sa himpapawid, mga sistemang tulad ng S four hundred na napakahalaga. Kung aalisin mo ang mga sistemang ito sa frontline o Moscow para protektahan ang Ufa, magkakaroon ng kahinaan sa ibang bahagi ng bansa. At ngayon, ang Ukranya ang pumipili kung saan aatake. Nagbago ang inisyatiba. Hindi na lang umaatake ang Russia, kailangan na rin nitong ipagtanggol ang sarili sa sariling teritoryo. Kapag narinig mo ang asymmetric na digmaan, ito ang perpektong halimbawa na gumagana. Sa pamamagitan ng medyo maliit na puhunan sa pagdevelop at paggawa ng mga long-range na drone, ang Ukraine ay nagdudulot ng bilyon-bilyong dolyar na pinsala, nawawalang kita at kaguluhang logistikal sa pangunahing makina ng ekonomiya ng Russia. Malaki ang halaga at benepisyo ng mga pag-ataking ito para sa Ukraine. Sa Russia, napakalaki ng gastos sa pagtatanggol ng daan-daang mahihinang istatikong pasilidad sa napakalawak nitong teritoryo. Ngayon, Naalala mo ba yung sinabi ng komentador na Ruso tungkol sa pag-atake na parang isang uri ng makataong tulong? Hindi pa dito natapos ang propaganda ng Russia. Mas titindi pa ito. Ilang araw matapos ang mga pag-atake, may isa pang propagandista na lumitaw sa pambansang telebisyon ng Russia. At may dala siyang isang kawili-wiling mungkahi. Sinabi niya na ang mga bansang Europeo, partikular ang Belgium at Pransya, ay dapat magbayad ng reparasyon sa Russia para sa mga pinsalang dulot ng mga pag-atake ng drone ng Ukraine sa mga refinerya ng Russia. Ganito ang lohika na inilahad. Anumang pondo mula sa mga nakapirming asset ng Russia na gagamitin para tulungan ang Ukraine ay basta na lang idadagdag sa isang account ng mga reparasyon sa hinaharap na ihaharap ng Russia. At hulaan mo kung sino ang magbabayad.
Ang Belgium, Pransya at Netherlands ang magbabayad.
Ang Belgium, Pransya at ibang bansa sa Europa, isipin mo ang ibig sabihin nito. Sa internasyonal na batas, malinaw ang prinsipyo ng reparasyon. Ang agresor ang nagbabayad sa pinsalang ginawa niya sa biktima. Nagbayad ng reparasyon ang Alemanya matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, pati ang Iraq sa Kuwait. Ang agresor ang nagbabayad sa inagrabyado. Pero dito, binabaliktad ng propaganda ng Rusya ang lahat. Ginagawang biktima ang agresor at hinihingi na ang mga kakampi ng biktima ang magbayad dahil tumulong sila sa depensa. Kahit gaano pa ito kaabsurdo, nagsisilbi itong estratehikong layunin sa loob ng Rusya. Ipinaghahanda nito ang lokal na populasyon sa mas matagal at magastos na labanan. At sinasagot ang batikos sa tumataas na gastos ng digmaan. At lumilikha ito ng isang kwento kung saan ang Rusya ay hindi ang sanhi ng kaguluhan, kundi ang biktima ng mas malaking sabwatan ng kanluran. Sa tatlong taon, malinaw ang heograpiya ng digmaan. Sa Ukraine ito nagaganap. Pinapanood lang ng mga Ruso sa telebisyon, normal ang buhay at produksyon ng gasolina at enerhiya sa kanilang mga lungsod. May komportableng paghihiwalay ng digmaan at buhay nila. Laging umasa si Putin doon. Lagi niyang alam na hangga't hindi nararamdaman ng mga karaniwang Ruso ang direktang epekto, maaari niyang ipagpatuloy ang digmaan ng walang hanggan. Pero ngayon, sa kauna-unahang pagkakataon, mula noong dalawang libo't dalawampu't dalawa, nararamdaman na ng mga karaniwang Ruso ang epekto. Hindi sa telebisyon, kundi sa gasolinahan, sa mga pila sa mga istasyon, sa ating mga umiikot na brownout, sa mga balita tungkol sa mga refinery na nasusunog na daan-daang kilometro ang layo mula sa hangganan. Sa mga lugar na dapat ay ligtas, ang digmaan ay hindi na lang isang bagay na nangyayari sa iba, nangyayari na ito sa kanila. Ginamit ni Putin ang taglamig laban sa Ukraine, pero ngayon, mga Ruso na ang nasa dilim. At ang mensaheng gusto niyang ipadala, malinaw at malakas ang sagot ng Ukraine. Mula sa isang libo at apat na raang kilometro ang layo. Gusto kong marinig ang opinyon mo.
Gaano katagal mo sa tingin kakayanin ng ekonomiya ng Russia ang ganitong sunod-sunod na pag-atake sa mga refinery bago ito tuluyang bumagsak? Ilagay ang sagot mo sa komento. Kung nakatulong sa iyo ang content na ito para maintindihan ang digmaan, i-share mo rin ito sa iba na dapat makakita. At mag-subscribe ka sa channel para hindi mo ma-miss ang mga susunod na analysis. Hanggang sa muli.